Nako, ay paano yan? Ito pong pahayag na ito ni Senator Tito Sotto. Tignan natin. Baka daw magkagulo. Kaya tutol si PBBM sa impeachment versus Sara Duterte. Magkakagulo daw kung sakaling makonvict nga etong si Sara Duterte. Mulat sapul, nakikita talaga natin hayagan or open yung mga pahayag ni PBBM na hindi nga siya pabor sa impeachment nino man, ni Sara Duterte lalo na. Yun ba ay totoo? May katotohanan ba na may kakayahan na manggulo ang kampo ni Sara Duterte, ang mga DDS, ang mga nasa paligid ni Sara Duterte? Kasi kung ganyan ang iniisip ng isang senator katulad nga ni Tito Sotto, nako ay baka ibig sabihin yan, meron na siyang desisyon. Ayaw niya rin na ma-impeach ang isang Sara Duterte. Hindi ba't ganon ang ibig sabihin niya dito? Kasi medyo dumadami yung mga senators na ngayon pa lang, alam na natin kung ano yung kanilang desisyon, wala pa man din yung mga ebidensya na ilalatag ng mga prosecutors. Diba? Ang sa akin lang, matagal na naman na nagbabanta itong kampo ng mga Duterte na magkakagulo. Di ba nga, kuno ay magkakagulo, dadanak ang dugo kung sakaling arestuhin nga si Digong. Naaresto na lahat si Digong, tameme pa rin ang mga DDS. Maiingay lang yung mga yan sa social media. So nakikita natin, walang power yung sinasabi nilang, di ba, na maglulunsad ng kaguluhan, pipigilan ang pag-aresto kay Digong at ngayon nga, pipigilan ang pagka-convict or tuluyang pag-impeach kay Sara Duterte. So titignan natin, meron ba talagang power? Meron ba talagang kakayahan? At kung ganito ang iniisip ng isang senador na si Tito Sotto, ang ibig sabihin nito, talagang ang hanap ng mga Duterte, ang hanap ng kampo ng mga Duterte ay gulo, ay away. Magkawatak-watak ang ating bansa. Yan ang gusto. Kung kasi ay kumpiyansa na walang kasalanan si Sara Duterte at kaya niyang depensahan ang kanyang mga abogado, ang kanyang impeachment complaint, wala eh. Hindi sana ganito ang nakikita nating mga statement mula sa kampo nga ni Sara Duterte at si Sara Duterte na mismo.